Kami kay guys, oh, manang maluto ay na mo guys. Gwapa kay guys, ang mga luto ay guys. Model. <laughs> Ang luto ay guys. Guys, pako guys kanang morning mga sudan sa bukid. Nindot kay lami.
Ah, sudan sa pobre.
Oh, unsa Pobre og dato, ang dato di mo makaon sila ani, pobre ra gyud makaon ani guys. Oh, lami kay guys oh, awa. Ami ayo. Oh, siguro lang magic sarap. Ami na. Ami, oh, ami na kayo. Morning morning ulam guys, morning ulam. Ayan, gikuha pa namo ni sa bukid guys. Grabe. Kakamang-kamang pamiyan dito bukid kuha guys. Nagligid-ligid pa gyud guys kay tungod sa kusog kay ulan. Ah, abot balay, luto dayon. Ah, lami guys, basta gikan sa ulan. Sa tuyo dayon guys. Ayan. Sarap na, ulam na. Oh, tanaw guys. Ulam no sa buntag guys, lami kayo. Ulam pa, sarap na. Oh. Tinalamit na mong kuan guys, oh. Sunog-sunog na mo mong kalayo. Ami kayo guys. Oh.
Oh, takpan na ha, takpan na.
<laughs> Oh, takpan na guys. Okay, sige guys. Bye-bye na guys. Thank you so much guys. Bye.